Pagiging tapat at pagiging mapagpasalamat, Part 2. Transisyon para sa positibong pagbabago. Uulitin po natin na dapat nating tandaan na ang buhay ay tungkol sa pagbabago. Ang transformasyon ay kondisyon ng kalikasan, tulad ng binagong mga pamantayan at kautusan o kondisyon sa atin bilang mga taong nilalang. Sa halip na kinatatakutan o tinatanggi ang mga ito, bakit hindi natin yakapin ang pagbabago? Kung ang buhay ay pagbabago, marapat lamang na panghawakan natin ang pagbabago para sa ating kapakanan. Ating yakapin ang positibong kaganapan. Ang realidad ay makakatulong upang muling bigyan kahulugan ang ating sarili batay sa kung ano talaga ang nais nating mangyari sa ating buhay. Ang susi dito ay alamin kung ano ang pinili mong naisin. Alisin ang stress. Ang isa sa pinakapositibong pagbabago sa panahong transiyunal sa ating buhay ay ang pagbabawas ng mga stress triggers. Ito ang mga salik na nagbabalakid upang makamit ang kaligayahan. Magtuon sa journaling. Ito ang pinakamahusay na paraan upang tingnang tama ang ating mga feelings at frustrations. Ito ang pagpoproseso ng ating mga karanasan sa pamamagitan ng pagsusulat nito sa papel. Ang journaling ay makakatulong para iklaro ang ating pag-iisip at matukoy ang mga bagay na gumagambala sa atin. Gratitude attitude. Ang pagtutuon sa mga bagay na dapat ipagpasalamat ay makapangyarihang tulong kung tayo ay gumagawa ng personal na pagbabago. Ang pagpapasalamat ay nagpapataas ng ating pagnanais at lebel ng ating enerhiya. Pinapataas nito ang ating determinasyon para sa mga positibong pag-iisip at nagpapakita kung ano ang ating maaaring makamit sa tulong ng mga taong nagmamalasakit sa atin. Makakatulong sa pagpapababa ng stress ang pag-aayos ng ating home environment. Subukang magdagdag ng mga natural na mga element, maaring mga halamang luntian at namumulaklak na magbibigay ng mas malusog na kabahayanan. Maniwala sa iyong potensyal. Ang pagbabago ay mahirap. Mas madaling gawin ang dati mong nakasanayan at nahirati ka dito. Ang transisyon sa bagong buhay, bagong pag-uugali, ay nagpipilit sa iyo na magtuon sa iyong potensyal at kung ano ang iyong makakamit kung nanaisin mo na lumukso para sa pagbabago. Ang pagkamit nito ay nangangailangan ng kahandaan na maging tapat at paniniwala sa sarili.